Ayan na mga kanoypi, kakain na tayo. Naluto na yung kambing na pinaluto ni Kuya Mario Saraga. At nag-deliver lang kami dito tapos kakain pa kami ng kambing, di ba? <laughs> Sulit. What's up mga kanoypi? At nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, may blessing na naman na dumating sa atin. At may bumili sa atin ng 10 sako na bigas. At yung lima doon, ihahatid natin sa Lawak, Pangasinan. At yung lima, ipapamigay daw natin mga kanoypi, ipapaayuda natin sa ibang tao. At gusto ko lang magpasalamat, unang-una yan kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Thank you so much kuya sa pag-avail ng business kong bigasan. At thank you so much sa binigay mong 5 sako na bigas na ipapaayuda namin ng pamilya ko. At kasama ko pala si Rinyan.
Shout out!
At syempre si Maneng.
Shout out!
At syempre yung asawa ko si Mrs. Kanoypi. At samahan nyo kami ngayon mga kanoypi na ihatid doon sa Lawak, Pangasinan. At nandito yung 5 sako na bigas. Yan yung dumating kahapon. At yan yung i-deliver natin doon sa Lawak mga kanoypi, sa bahay ng kapatid ni Kuya Mario Saraga. So samahan nyo kami ngayong araw na to. At tara, bubuhatin na namin ni Maning tong bigas. Tapos biyahe na tayo papuntang Lawak. Tara mga kanoypi, buhatin na natin to.
Let's go! Wala.
Sana hindi umulan mga kanoypi para ma-deliver pa natin sa Lawak yan. Tara, kunin muna namin yung 3 sako pa. So mga kanoypi, kumpleto na yung bigas at nandito na lahat. Dalawa dyan sa taas, isa dito sa likod, tapos dalawa dyan sa loob. Dyan na rin sila sasakay sila Maning at Rinyan mga kanoypi. At kami ni Mrs. doon sa motor. Diba, Mang? Ayos. Uwi na tayo. Uwi na tayo. <laughs> Punta na tayo.
Punta na tayo ko lang.
Punta na tayo mga kanoypi. Kinuha pala ni Rinyan yung takip dito sa may sidings niya.
Gagamit na naman tayo ng GPS mga kanoypi para ma-search natin agad yung ano, yung pupunta natin pagdi-deliveran ng bigas. Ayan. Gamit tayo ng Google Map. Pero nakasave na dito yung ano mga kanoypi, yung kung saan tayo pupunta. Ayan. Irerekta na tayo ng Google Map. Ayan. Diyan tayo pupunta. Dito banda. So, start na natin. Ayan. Bali 32 minutes mga kanoypi, 18 kilometers. Dadaan na lang tayo dyan sa may ano, sa may bypass road para ano, hindi tayo mahuli. Ayan. Ayos na. So samahan nyo kami ngayon mga kanoypi at nandito na yung dalawa. Kumusta kayo?
Ayos lang. Ayos lang mga kanoypi.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Later. 200.
200. Sir, sir, sir.
Oh. So tara na mga kanoypi. At may gasolina na naman si Mia. At 11 kilometers pa mula dito hanggang sa pupuntahan natin.
Kakaliwa na lang tayo mga kanoypi. Tapos dire-diretso na yon papuntang Lawak. Nandito na pala tayo ngayon sa Binalonan. Binalonan Crossing.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Dito na tayo mga kanoypi sa way na papunta sa bahay ng kapatid ni Kuya Mario Saraga. At ito na yung way mga kanoypi. At dediretso na lang natin yan mga kanoypi. Magtatanong-tanong na lang tayo dyan kung Salpay ka na toy.
Victor Saraga.
Ay.
Ay, katungtong ni ko, Kuya Mario.
Ay, ni,
Ay, bagay.
Di Kuya pa dyan ay, di pa ni Bituan, ano, narigat ng mababasa.
So, kuya, nandito na kami sa bahay ng kapatid mo. At may di-deliver na natin yung ano, may di-deliver na namin yung bigas na order mo. Yan. Talagang nagluluto na sila doon. <laughs> Lumampas pa kami, kuya. Napunta pa kami doon sa dulo, sa dead end. <laughs> At nagtanong na lang kami doon. Tapos tinuro nga dito. Dito pa lang sa bungad yung bahay niyo, kuya. Ayan.
Ano to, ma'am?
Niluluto na kuya yung ano, yung kambing mo. Uncle, agay kayo na tanong makita ni Kuya Mario. <laughs> Pa-video na aja talod mi nga bagas eh. Ayan kuya, niluluto na yung kambing mo. Ayan. Hello. Diyan na ganun te. Diyan bandang te.
Dilo di nga banda.
Talatan tamila ta itapal ko, ditan. Mamila.
Oh.
Kuya, magpakarga ka sa
Ay, wan karga.
Anong masasabi mo rin yan sa dinaanan ni Mia?
Maputik dong dinaanan niya mga kanoypi. Tignan niyo no.
<laughs> Na wrong turn kami doon mga kanoypi. Dinire-diretso ni Mia. Dito lang pala sa bungad yung bahay ng kapatid ni Kuya Mario. Umabot pa kami doon sa dulo mga kanoypi.
Ah, maraming baka.
Buti na lang nagtanong kami doon. <laughs> Maraming ano doon.
Maraming baka doon mga kanoypi.
<laughs> Ayaw magpa-video naman nga.
Ayan kuya, niluluto pa lang yung kambing mo. Nandun oh. Nihiwa nila yung papaitan. Video natin. Pangpapaitan na tama. Yan na kuya, yung kambing mo na kon. Kuya, ito na yung suka na sinasabi mo sa akin. Diyan na, nilagyan na yung ano, yung galon ng Wilkins yan. So thank you talaga kuya sa binigay mo. At sa pag-abil na rin ng bigas. Ayan yung kapatid mo kuya. <laughs> Kuya, nandito na pala yung mother mo. Nandito. Makikita mo na siya. Yan yung kapatid mo kuya. Kwentuhan muna kami dito habang inaantay yung kambing <laughs> sinasabi mo. <laughs> Nandiyan din si Mrs. yan. Antay-antay lang kami.
Ang nagad tayo.
<laughs>
Di no, madi mo matamuti kasi ano pa nag-deliver ka.
Ayan kuya, nag-uusap na yung dalawang mahilig sa halaman talaga. Kagaya pala ni Mrs. ko si nanay mo na mahilig sa halaman.
Lang, adi ay dingi kaya mi nga pick upan. Kami matalaan panalalaka. Makalaka ka.
Kung kunada dagi nga ipagpakita da online at 150 ay na
Ayan na mga kanoypi, kakain na tayo. Naluto na yung kambing na pinaluto ni Kuya Mario Saraga. At nag-deliver lang kami dito tapos kakain pa kami ng kambing, di ba? <laughs> Sulit. Thank you, thank you talaga sa'yo Kuya Mario. Ayan.
May kayo na yung kayo.
Yan na mga kanoypi. Sarap. <laughs> Kaya mga tayo.
Di kaya kay mo na kayo kwento baka maano kayong ulan.
Tayo na mga.
Mantay manong.
Manganan maning. <laughs> Tayo na tayo man tayo. Ayan, kumakain na sila. Kumukuha na.
Ante, ante.
Pero yan. Isa lang yung ulam mo, papaitan lang ah. Masarap ba rin yan?
Sarap. Ang sarap.
<laughs> Ayan si Maning mga kanoypi, kumukuha din ng pagkain niya.
Ilawan.
Kain na tayo mga kanoypi. Sarap ma. <laughs>
Ito nila.
Ayan, kainan na mga kanoypi. Ano man eh? Ayos lang. Ang sarap. <laughs> Kain tayo mga kanoypi. Tikman natin tong papaitang kambing. Gimas. Mapait mga kanoypi. Talagang ganito talaga yung kwan, yung the best na papaitan. Pait talaga. Kain tayo. Ito. Ang sarap mga kanoypi. Grabe. Sarap ng kaldereta pa to mga kanoypi. The best. <laughs> Wait, tama sa manin. Ang sarap. Ayan mga kanoypi, tapos na kaming kumain. Ang sarap talaga ng kambing. Yung pinaluto talaga ni Kuya Mario.
The best yung kaldereta.
Ano na la.
The best yung kaldereta.
<laughs> Sarap ng kaldereta tapos yung papaitan. Isa rin yan, papaitan lang yung tinira niya eh. Kinain niya.
Nakakanti ka lang.
Yun yung favorite niya kasi mga kanoypi.
Trabaho mo.
Ayos. Salamat talaga sa'yo Kuya Mario Saraga ng Italy. So kuya, ito na yung sinasabi mo. Ayan. Yung burong isda na galing Pampanga to. Ito na oh. Thank you kuya sa binigay mo. May pa-take out pa nga eh. Ayan oh, kaldereta. May halaman ka na.
Kahingi tayo kay nanay ng halaman. Papalitan natin yan pagbabalik tayo dito. <laughs>
<laughs> So ilagay na natin sa tricycle mga kanoypi to. Uling. Binigay ni kuya.
Ito na ako daw uling ni mama mo.
May stock na naman tayo. Ay lukban pa mga kanoypi oh. Ayan. Tapos dito, tignan mo. Ayan. Ayan oh. May halaman pa. Tapos may suka pa mga kanoypi. Yeah. Sobrang thank you talaga sa pamilya ni Kuya Mario Saraga. Ang babait nila mga kanoypi. Yeah. Solid, solid.
Ngiting ko na naman oh.
<laughs>
Siyempre, adam mo lang.
Ado pa ti bag, ngala ko na.
Meron pa pa-take out. Yeah. <laughs> Buro, buro. Yeah.
Duro.
Yun, maraming ayuda si Kanoypi ah. Marami na tayong stock. Paalam na tayo sa pamilya ni Kuya Mario, mga Kanoypi. Thank you, antay. Thank you.
Wan manong.
<laughs> Ayan yung pamilya. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na, mapapanood ni tito nyo.
<laughs> Mau, muna kami. Paminsan to man nagpasyar kami to.
Thank you.
Sige, thank you, mat maong. Nagadintad eh. <laughs> Thank you, ante. Sige, thank you. Bye-bye. Pauwi na tayo mga Kanoypi. At special thank you nga pala kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Thank you, thank you so much kuya sa pag-welcome sa pamilya mo dito. At wala pa kaming masabi sa pamilya mo. Napakabait. Anong masasabi mo, ma?
Maganda yung pakikitungo ng pamilya ni Kuya.
Eh, yung halaman mo.
Siyempre, masaya na naman ako. Binigyan ako ni nanay <laughs> ng halaman. Pero papalitan natin yan pagbalik natin dito.
Oo. Babalik kami sa susunod dito, kuya. At ihatid namin yung halaman ni nanay. Yan. Ano? Anong masasabi niyo?
Thank you.
Tito.
Thank you po.
So, uwi na tayo. Thank you, thank you so much talaga Kuya Mario Saraga ng Italy. Nandito na kami sa bahay mga Kanoypi. At nilalabas na lang nila yung ano, mga gamit na bubuhatin. Ano to? Bali, yung uling na dalawa, babalikan ko na lang. At kukunin ko muna yung wheeler mga Kanoypi. Yung hand truck. Kumusta ka naman, Manay? Ay, rin yan.
Ayos lang mga Kanoypi.
<laughs> Hawak-hawak na yung yung ano. Suha. So, tara. Tingnan tayo. Ayos!
Kukunin muna namin yung uling mga kanoypi. At nakuha na namin yung hand truck. At may stock na tayo dyan na uling mga kanoypi. Matagal-tagal na yun nagagamitin. Ayos, ayos. Kunin na natin yung uling. Anong masasabi mo dun sa pinuntahan natin ganyan?
Maganda doon mga kanoypi, tsaka ang babait nila.
Mabait, no? Grabe kuya, ang dami mong binigay sa amin ah. Nakakahiya na eh. <laughs> Ako na yung nahiya. Pero maraming maraming salamat talaga sa iyo Kuya Mario Saraga at sa pamilya mo diyan sa Lawak, Pangasinan. At itong binigay mo na uling, lalagay ko na dun sa likod para may stock kami. Kaka-deliver pa to kanina mga kanoypi. Nandito na mga kanoypi. Uwi na tayo. So yan mga kanoypi, at nandito na naman tayo sa last portion ng vlog at magsha-shoutout na naman ako sa inyong lahat, ng mga solid kanoypi na laging sumusuporta, nanonood sa mga video ko na ginagawa dito sa Pilipinas. At umpisa na natin mga kanoypi. Shoutout nga pala kay Ate Estela Bautista. Shoutout na rin kay Ate Dolorbina Mina. Shoutout na rin kay Walter Gabriel. Shoutout na rin kay Sir Edward Cano. Shoutout na rin kay Sir Erwin Diselva at sa Sari Sari Store sa Landayan from San Pedro City, Laguna. Shoutout na rin kay Harry Perez. Shoutout na rin kay Ruel Tagab. Shoutout na rin kay Ate Corazon Sanggalang. Shoutout na rin kay Leo Cruz. Shoutout na rin kay Ate Edna Robles. Shoutout na rin kay Dennis Montemayor. Shoutout na rin kay Leonela Parsons. Shoutout na rin mga kanipi kay Sebastian Junior Lanosga. Shoutout na rin mga kanipi kay Condriano Jose from Jeddah, KSA. Shoutout na rin kay Renz Nick Canlas. Shoutout na rin mga kanipi kay Rinier Serbanya. Shoutout na rin kay Rebecca Ramos from Abu Dhabi, UAE. At syempre, punta na rin tayo sa mga vlogger din na gusto magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel mga kanipi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Ferdian Rhea. Shoutout na rin kay Chi Explorer ng Taiwan. Shoutout na rin kay Lakwacha TV. Shoutout na rin kay JBT Vlog. Shoutout na rin kay Orlando Q Explorer. Shoutout na rin kay Brinsky TV. Shoutout na rin kay Cherechen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay Mikti TV. Shoutout na rin kay Isip TV. At shoutout na rin kay Muchakel Vlogs. Shoutout na rin kay Ritz Kabayans Vlog. At shoutout na rin kay Kalsada Europa. At dito na naman natatapos ang video vlog natin mga kanipi. At gusto ko lang magpasalamat kay Kuya Mario Saraga sa kanyang napakabait na subscribers ko. At nakilala ko lang siya sa YouTube mga kanipi. Matagal na siyang nanonood sa akin mula pa nung nasa Taiwan pa ako. Thank you, thank you so much sa iyo Kuya Mario Saraga at sa iyong pamilya na sobrang babait. At sa binigay mong paayuda sa mga tricycle driver dito, bibigay natin yan kuya. Abang-abang lang sa mga gagawin kong vlog pa. At thank you so much sa inyong lahat ng mga solid kanoypi na laging nanonood, sumusuporta sa lahat ng mga aking mga video dito sa Pilipinas. Thank you, thank you so much. At sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kanoypi. At malaking tulong talaga sa akin yon. So, dito ko muna tatapusin ang video vlog. Stay safe lagi and kita-kita tayo bukas. And peace out.